Magandang gabi po, mga kalaki. May 30 na po, mga kalaki, at syempre po bukas May 31 na. Nakahingi ka na po ba sa akin ng mga itatambal mo para sa mga numerong inaalagaan mo? Kung hindi pa po, abay, magre-reply po ulit tayo, magbibigay po ulit tayo ng mga tatambalan niyo po ng mga papatambalan niyo po ng mga numero niyo na inaalagaan sa akin ng 2-digit at 3-digit lucky numbers ha. Ibibigay ko po ang katambal po ng mga numerong gustong-gusto niyo po. Wala naman po itong pilitan sa mga gusto po na makakuha ng mga itatambal nyo para sa mga tatayaan nyo sa STL, sa Lotto, sa National, sa Jueteng. Abay, sabihin nyo lang po sa akin dyan sa comment section na diyan po kayo magchat-chat, mga kalaki, para po ma-replyan ko po kayo. Basta po naka-follow, tapos nag-heart, nagko-comment, share ng share ng mga video namin. Sino ako para hindi ka bigyan ng mga lucky numbers, di ba? Ang dami na po nating nabigyan, kaya kung hindi pa kita nabibigyan, abay, tiyaga-tiyaga lang po, mga kalaki, dahil chine-check ko po kung naka-follow ka o hindi. Yung pamigay kong mga lucky numbers ngayon, itatambal ko po yan sa mga gusto mo na numero. Ano po ba ang gusto mong numero at ano po ang gusto mong tayaan para po bukas? 3 days nyo pong aalagaan yan na 2 digit po ba o 3 digit, mga kalaki. At sa mga may birthday po ngayon hanggang sa first week po ng June, mga kalaki, kasi June na sa isang araw, bibigyan kita ng 6-digit lucky numbers na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. So, mag-aantay na ako ngayon. Tara na!